Lilet, gusto ko sana humingi ulit sa'yo ng patawad. Mali na inilihim ko sa'yo na nagkausap kami ni Attorney Mer. Karapatan mong malaman kung sino ang tunay mong magulang. Hindi ko dapat ipinagdamot to sa'yo.
Hindi na po natin balikan yun, Tinang. At di na po ako nagtatampo sa inyo. Napag-isip na rin po ako ng mabuti. At na-realize ko po, nagawa niyo lang naman yun kasi sobrang mahal niyo ako eh. Naniniwala po ako na nagsisisi na kayo.
Alam mo, anak, sobrang swerte ko. Nabigyan ako ng pagkakataon na maging nanay mo simula pa nung sanggol ka. Alam mo ba, nung kupkupin kita, ito yung pinakamagandang desisyon na ginawa ko sa buong buhay ko. Pero, ganun pa man, hindi naman natin maitatanggi na hindi ako ang tunay mong nanay. Kaya anak, kung magkakasundo kayo at gusto mong makasama si Attorney Mer, hindi ako tututol. Masaya na ako at kontento na naging parte ako ng buhay mo. Alam mo, anak, kahit masakit sa akin, hahayaan kong palayain ka.
Tinang, kahit na po anong mangyari, para po sa akin, kayo ang nanay ko. At mananatili po kayong magulang ko habang buhay.
Mahal kita, anak ko.
Mahal din po kita, Lola.
Sige, anak, sagutin mo. Baka importante yan.